May we call on the Department of Migrant Workers Secretary, Hans Leo J. Cacdac.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Thank you, Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, for your introduction. Please be seated. Labor and Employment Secretary Benny Laguesma, the OWWA Administrator P.Y. Caunan, ang Bagong Bayani Foundation Incorporated President Vice Admiral Eduardo Santos. Yes. Of course, our First Lady, First Lady Louise Araneta Marcos, who has recently been traveling to Europe to assist with on the OWWA with some of the activities that, so she has become our ambassador now for migrant workers. <laughs> It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa Awardees of Bagong Bayani Awards 2025 and their families, my congratulations to you. The DMW and BBFI officials, our key partners in development and our stakeholders as beneficiaries of that development, fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, magbibigay pugay tayo sa ating mga bagong bayani. Kinikilala ng Bagong Bayani Awards ang kakayahan, karangalan at kabutihan loob ng mga Pilipino na sa kabilang ng pang-iibang bansa ay nagagawang maipakita ang tunay na pagka-Pilipino. Naitaguyod ninyo ang ating mga pamilya at komunidad ng walang pag-aalinlangan. Ito ang diwang nais makamit ng aking ama, ang dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., nang itatag niya ang Bagong Bayani Award sa pamamagitan ng Letter of Instruction number 1320 noong 1983. So, ngayon, papunta ngayon tayo sa today. And we still see the immense value that migrant workers have brought to their families and to our country. I am proud of the achievements that you have made. Binabati ko ang lahat ng mga Bagong Bayani Awardees ngayong taon. Kayo ang pinakamagandang larawan ng kasipagan at galing ng Pilipino. Tuwing may kausap akong taga-ibang bansa, parating sinasabi sa akin ang husay ng mga Pilipino na nandun sa amin. Kaya maraming salamat sa inyo lahat sa pagbibigay karangalan sa ating bansa.
Dahil alam naman po natin, hindi biro ang manirahan sa ibang bansa, makisama sa ibang lahi, at mawalay sa pamilya. Ngunit patuloy pa rin ang inyong mga sakripisyo para sa inyong mga minamahal sa buhay. Kaya bilang suporta, asahan ninyo na nandito lang ang inyong pamahalaan. Through the Department of Migrant Workers, we shall continue to elevate protection, streamline services, and ensure that every OFW is treated as the hero that they are.